Yan po, muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang po sa aming channel at ngayon pa lang po nakapanood ng aming mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, National Rally for the Peace po ngayon. Isasagawa po ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand. Yan po. Kung nakita nyo po yung mga video natin kanina, yung mga video natin, mga vlog natin kanina, tuwang-tuwa po ang ating mga kapatid kasi makikipagkaisa po sila sa pamamahala po ng Iglesia. Muli po, mabuhay po ang Iglesia ni Cristo. Yan po, welcome po, welcome po muli sa ating YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo po, nagdadatingan na po yung iba po eh, kagabi pa po yung mga kapatid na makikipagkaisa po sa National Rally for the Peace. Ayan po. Ito po ay isang bahagi lamang po, isang bahagi lamang po ng parkingan ng mga kapatid. Pero kung makikita nyo po sa ibang lugar o sa ibang dako, dito sa Grandstand, punong-puno na po. Ayan po. Ayan po, nagdadatingan. Ito po, Metro Manila South. Ayan po. Aming kahilingan, kapayapaan ng bayan. Ayan po. Ayan po, ayan po yung mga kapatid. Ayan. At ayan pa po yung mga iba. Ayan, nagdadatingan pa po. Ayan. Ayan po, baka kakilala nyo po o kalokal nyo po ang dumarating na bus na to. Ayan. Ayan po, ayan po. Papunta na po siguro to sa Quirino Grandstand po. Quirino Grandstand. Ayan po, mga bus po yan, mga bus. Ayan, mga bus po sila. Ayan. Ayan pa po ang mga dumarating. Ayan. Ayan, kung makikita nyo po, ilang bus na po yan, ilang bus na po yan. Ayan po ang mga bus. Dito naman po, eh, mga van. Ayan po, mga van po dito. Ayan. Tulad po nito, Calamba, Laguna. Ayan po. Ayan, Calamba, Laguna po. Ayan. Ito, parang kilala ko po ang sasakyan na to. Ito. Ayan. Taga Pansol po, Pansol. Ayan po sila, ayan.
Yan po, ang dami pa pong mga dumarating na bus. Sa labas po, punong-puno din po. Ayan po. Ayan po, minsan po mga pamilya po. Ayan po. Ayan, ito pa po yung iba. Ayan. Kung ano po, isang venue lang po to, isang venue po ng parkingan po, isang venue ng parkingan. Yan po, magmula po kaninang ano, magmula po kaninang madaling araw, yung iba, kahapon pa po ay pumunta na po dito. Ito po isang parkingan lang po dito po yan. Malapit po sa may Quirino Grandstand po. Yan po. Yan, mga bus po yan. Yan yung mga iba pong kapatid. Ayan po, pupunta na po sa venue po siguro sa Quirino Grandstand po. Muli po, National Rally for the Peace po tayo. Ayan po yung mga kapatid natin. Oh. Sarap po, parang nagpipiknik lang po. Ayan po ang pakikipagkaisa po nila sa tagapamahalang pangkalahatan. Ayan po. Ayan po mga kapatid. Muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Ayan. Kung kayo ay bago pa lamang po sa ating channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Ayan po yung mga kapatid, ang dami po. Diyan po yung mga bus, ayan. Mga bus po. Iba po yung mga iba.
Eh, yun. Hindi niyo kami ah.
Ito po yung mga ibang kapatid. Ayan. Ayan po sila, ayan.
Yan, ayan po yung mga kapatid. Ayan.
3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 8, 9, 10, 11, 5.
Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, ang petsa po ngayon ay January 13, January 13, 2025 po. Ayan, January 13, 2025 po. Ayan, makikipagkaisa po tayo sa panawagan po ng pamamahala. Ayan po. Ayan, ayan pa po yung mga minibus. Minibus po, ayan po. <clears throat> Ito po isang lugar lamang po ng parkingan po ng mga sasakyan po, ng mga sasakyan na dadalo po sa National Rally for the Peace po. Ayan po. Sa ibang lugar po ay punong-puno na po. Sa ibang lugar, punong-puno na po ang mga nakaparking na mga sasakyan po ng mga kapatid na Iglesia ni Cristo. Ayan po, ayan po. Ayan po yung mga kapatid. Ito pa po yung iba.
Tayo, pare.
Ayan po yung mga kapatid yan. Naghahanda na po. Pupunta na po sa venue yan. Sa venue. Ayan. Ang dami po, ang dami po. Muli po, muli po. Happy Mansari wedding po sa misis ko. Yun, December 13 po kami kinasal, 2024. Tamang-tama po ang rally. Tamang-tama sa petsa ng kasal namin. Ayan.
1, 2, 3. Okay.
Ayan po yung mga kapatid, ayan, makikita po ninyo sa ekspresyon ng mukha nila ang kasiyahan po. Ang kasiyahan na makipagkaisa po. Makipagkaisa sa pasya po ng pamamahala. Ayan po mga kapatid, ayan.
Bigla ako kapelo, kapag walang bako.
Ayan po.
Okay. Tol, anong lokal kayo?
San Jose po. Ay, lokal po ng Cavite sa
Ah, Laguna. Calamba, Laguna. Sige po. Okay na. Calamba, Laguna po. Kaila rin. Cavite. Ayan po, ang dami po ng mga kapatid na makikipagkaisa po sa National Rally for the Peace. Ayan. Mas dakal pa na talabasan na nandin malagu. Matudtud ka. Kaya ta miras keni ka muna ita.
Kamaling kaya, kamaling, kamaling na ya pulo.
Kumual tayo siya.
Sige na, mag-picture na tayo. Sino gagawin? Ay, ako hindi na ako.
Ayan, yung sakay po ng bus, bumababa pa lang. Ayan po.
Kuya, may naiwan kami gamit doon, babalik kami. Ay, alis po ba kayo?
Ayan po. Kakain na po sila. May mga baon pong pagkain ng ating mga kapatid. Ayan. Ayan.
Hindi ka dumala na.
Ayan.
Ayan pa po ang iba. Ayan, pupunta na po diyan sa venue, sa Quirino Grandstand. Pupunta na po sila. Ayan.
Happy na yan.
Ayan, liwang mo tano karon.
Ilan kaya bet?
Lalo pa rin nga bet.
Ila pa may nikong pamangutan.
Hindi la pa. Hello po. Ito pa po yung mga ibang kapatid po. Ayan po. Ayan po, ang dami pa pong mga dumarating na mga bus. Ayan po. Punong-puno po ang yan. Ayan. Ayan na po bus. Ayan. Bossing, anong lokal kayo?
Lokal po ng Quezon South.
Oy, Quezon South.
Lokal ng San Francisco, Quezon.
Okay.
Ano ka na?
Shout out po kay Danilo Abier daw po. Sabi nung isang kapatid. Ayan. Ayan, kung makikita po ninyo, may dala rin po silang mga walis. Pagkatapos po ng event po, maglilinis po. Ayan. Wala pong iiwanang basura po. Ayan.